Magandang gabi mga kabulbol at mga ka-DIY incubator natin dyan. Ito, huling ikot natin dito sa anim na itlog kasi ngayong araw na to, ngayong gabi na to ay eksaktong 17 days sila. So good morning mga kabulbol, mga ka-DIY incubator natin dyan. Update tayo dito sa ating mga itlog. Yan, di ba? Kagabi, eksaktong 17 days sila kagabi ng alas 10 ng gabi. Ngayon, mahigit 17 days pa lang sila, meron ng napipisa. Ayan. Oh. Advance magpisa yung ating ginawang DIY incubator. Yan. Yung isang pinakamaliit yan, may butas na. Oh. Butas na siya. Baka hindi aabot ng 19, siguro hanggang 19 days lang to. Mapipisa lahat tong anim. Yan, sana mapisa lahat. Yan, oh. Yan. Update ko na lang kayo pagka napisa lahat yung mga itlog. Ito, kung aabot ng 19 days. Pero to, sigurado to. Pipisa na ito hanggang mamaya, oh. So, yun. Naiload na natin yung 13 na itlog na bagong harvest natin kanina. Naiload siya ng eksaktong alas 11 ngayong gabi. April 12. Yan. April 12 yung pagkasalang na sa kanila. Kung merong mapipisa, meron ding ilo-load, isasalang na itlog yan. Kaya, hindi tayo maubusan ng itlog na mapipisa. Yan. Update ko na lang kayo bukas ulit kung meron na mapipisa dito sa mga itlog. Halos lima na yung may butas. Isa lang yung walang butas. Yan. Baka bukas sana, mapisa na. Pero maganda yung ano natin. 18 days pa lang. Sakto kaninang alas 10 ng gabi. 18 days pa lang sila lahat. Ngayong 18 days pa lang sila. Yan, pero kita naman may butas na lahat. Isa na lang, maliban doon sa isa. Pero buhay, na-check ko na siya. Kaya bukas na lang, update ko na lang kayo mga kabulbol at mga ka-DIY incubator. Bye. Welcome back mga kabulbol, mga ka-DIY incubator. Ngayong gabi, eksakto 19 days na yung ating mga itlog. Yung di ba nung isang araw ay nag-ano tayo, nag-update tayo doon sa 17 days. Ngayon naman, 19 days na. Ngayong gabi. Ano bang oras na ngayon ay 10:08. Ito, alas 10, saktong alas 10, alas 9. Alas 10, hindi alas 9, alas 10, saktong 19 days sila. Tignan natin kung kumpleto na. Pero ako nakita ko na to eh. Papakita ko na lang sa inyo kung lahat ng itlog na anim na 19 days ngayon na mapipisa dapat, kung ilan na yung mapipisa. Ito na, update ko na kayo. Moment of the truth. Ito na.
Yan. Lima na lahat sila. Yan, oh. Lima. Sa anim, lima na. Ito yung mga shell nila, oh. Yan. Yung last na lang na walang butas, nahuling na butas, yan. Mga hanggang bukas. Mapipisa na rin to or mamaya lang madaling araw or basta mamaya. Mapipisa. And then yung mga ano na dito, hindi ko alam kung may Serama dito or bonsai. Basta ito, alam ko to, Chinese chicken. Yan, Chinese chicken to. Yan. And then itong isang ngayon lang ay crossbreed ng Chinese chicken at saka yung, ayan oh, may salapi. Chinese chicken, crossbreed sa bonsai. Then ito, hindi ko alam kung ano pa. Pero hanggang mamaya mapipisa na to. Yan. Kung merong napipisa sa ating mga itlog, may napipisang sisiw, meron din tayong niloload. Kaya tingnan nyo, marami na naman tayo nakaload dito. Meron 10, yung doon sa tabing bahay natin. Yan, meron 10 na ano. Yan. April 10, nagsalang ako. 11, and then kahapon, nagsalang din ako, April 12, 11 pieces naman. Ngayon, April 13, ngayong gabi, April 13, nagsalang din tayo ng tatlong itlog. Isang Serama, dalawa dun sa aming upgraded chicken ng Black Australorp cross sa Shamo natin. Yan. Kaya hanggang dito na lang yung ating video. Kaya peace out. Update ko kayo lagi sa ating mga upload, mga kabulbol. Yan. Bye.